So, magandang tanghali po sa inyo lahat mga kamusikerong magsasaka. Dito tayo sa ating kulungan ng baboy. Ayan. Liliguan natin, sobrang init ang panahon. Ayan oh. Sobrang init ng panahon dito sa amin, sa probinsya ng Marinduque. Ayan. Papatanghali tayo ng baboy. Ayan. Ayan, ibabag natin. Feed saka may ipa, darak. So, shout out po sa inyo lahat. Sana panoorin nyo palagi yung aking upload dito sa aking YouTube channel, Musikero Magsasaka. Ayan. Ayan, liliguan din natin. May dala tayong tubig. Shout out po sa inyo lahat, mga kamusikero. Liguan natin yung ating alagang baboy. Yan, pinakain na natin ng pananghalian yung ating alaga. Araw-araw pinapakain natin tanghalian yan. Feeds at saka ipa para lumaki ng maayos. So maraming maraming salamat sa inyong panonood mga kamusikero. Sana isuportahan niyo palagi yung aking YouTube channel, Musikero Magsasaka. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan. Sarap ng kain. Salo ang mga manok. Ito po yung kanyang kulungan niya. Ayan. Yan po siya. Ang silungan niya tuwing umuulan, gabi. Tuwing gabi. Natin nilalagay yan. Yan yung mga alaga nating manok. So maraming maraming salamat sa inyo mga kamusikero.